Nung likhain ng Diyos si Adan, ay isinunod niya si Eva. At nung akmang magsasama na ito, ay sinabi ng dalawa na iiwan na ni Adan ang kanyang ama't ina. Marahil po dalawang katanungan, ito po yung una kong tanong. Sino po ang pinagpaalaman ni Adan na sinabi niyang kanyang ama't ina? Sino po sila?
Alam mo kapatid, mag-iingat ka sa pagbabasa. Bibigyan kita ng Biblia, pero ingat mo ang pagbabasa. Huwag mo lalagyan ng sarili mong isip yung Biblia. Hindi si Adan ang may sabi na iiwan ang kanyang ama't ina. Ang may sabi nun si Moises, siya ang sumulat ng Henesis. Basahin natin ang Henesis two twenty. Pakinggan mo, tuloy-tuloy.
At pinanganlan ng lalaki ang lahat ng mga hayop at ang mga ibon sa himpapawid at ang bawat ganid sa parang. Datapwat sa lalaki ay walang nasumpungang maging katulong niya. At hinulugan ng Panginoong Diyos ng di kawasang himbing ang lalaki, at siya'y natulog, at kinuha ang isa sa kanyang mga tadyang at pinapaghilom ang laman sa dakong yaon. At ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay ginawang isang babae, at ito'y dinala niya sa lalaki. At sinabi ng lalaki, "Ito nga'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Siya'y tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha. Kaya't iiwan ng lalaki ang kaniyang ama at ang kaniyang ina at makikipisan sa kaniyang asawa, at sila'y magiging isang laman."
Ayan, ang may sabi na nun si Moises. Yung twenty-three, ang may sabi nun ang lalaki si Adan. Sabi ni Adan, ito nga'y buto ng aking buto, ito'y laman ng aking laman. Siya'y tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha. At tapos sabi sa twenty-four, kayat. Yung kayat na yon, konklusyon yun ni Moises. Yun ang pakahulugan ni Moises. Kaya't iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, makikipisan sa kanyang asawa, at sila magiging isang laman. Yan ay si Moises ang pinanggalingan niyan. two twenty-four, hindi si Adan. Ngayon, ang tanong mo, sino yung pinagpaalaman ni, ni Adan? Wala, hindi nagpapaalam si Adan kahit kanino. Binigyan siya ng Diyos ng asawa. Pinatulog siya ng Diyos, pagkatapos makatulog, kinuha yung tadyang, tapos nung magawa na yung babae, binigay sa kanya. So, hindi siya dapat magpaalam kahit kanino. Diyos mismo ang nagbigay sa kanya eh. Yun ang dapat maintindihan doon. At yung sinasabi sa twenty-four, iiwan ng lalaki ang ama't ina, makikipisan sa kanyang asawa, ang dalawa magiging isang laman, hula yan, hula na yan. Hindi na si Adan ang tinutukoy dyan, hula yan, magaganap yan sa hinaharap. Pakinggan mo sa Efeso five thirty.
Sapagkat tayo ay mga sangkap ng kaniyang katawan. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kaniyang ama at ina at makikisama sa kaniyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Ang hiwagang ito ay dakila. Datapwat sinasalita ko ang tungkol kay Kristo at tungkol sa Iglesia.
Ayon, yung palang sinabi na yun ni Moises sa Genesis two twenty-four, naiiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina. Hindi naman si Adan ang tinutukoy doon dahil si unang-una, si Adan walang ama't ina. Ang tinutukoy dyan, pinaliwanag ni Pablo sa Bagong Tipan. Ang sabi niya doon sa trenta, sapagkat tayo ang wika, mga sangkap ng katawan ni Kristo. Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, makikisama sa kanyang asawa, ang dalawa magiging isang laman. Ang hiwagang ito ay dakila. Datapwat sinasalita ko ang tungkol kay Kristo at tungkol sa iglesia. So yung nasa two twenty-four, hiwaga yon. At yun ay hula sa magiging relasyon ni Kristo at ng iglesia. Ang iglesia ang magiging katawan ni Kristo pagdating ng araw. Yun ang ibig sabihin niyan, kapatid.
Genesis pa rin. Nang unang katanungan ko nga po, si Adan at si Eva. At pangalawang katanungan ko po ay ganito. Sa, sapagkat sa yung paglikha kay Adan ay nasa, kung hindi po ako magkamali, sa two twenty-seven po, ano po? Ay two seven po ng Genesis. At doon po sa itatanong ko, doon po sa one twenty-six hanggang twenty-seven po ng Genesis. Ang magiging katanungan ko po doon, sino po yung unang nilalang ng Diyos bago kay Adan?
Ang sagot sa Bible Trivia ay si Haring Hezekias. Nang mga araw na iyon, nagkasakit si Hezekias at malapit nang mamatay. Si Propeta Isaias na anak ni Amos ay pumaroon sa kanya at sinabi sa kanya, ganito ang sabi ng Panginoon, ayusin mo ang iyong sambahayan sapagkat ikaw ay mamamatay na, hindi ka na mabubuhay. Siyempre po, nalumbay po siya. Pero nanalangin lang siya ng simpleng panalangin na may kasamang luha. At siya'y pinakinggan ng Diyos. Maya po uli ang sagot kung ilang taon pa ang ibinigay ng Diyos na kaarawan sa buhay ni Hezekias. Panoorin po uli natin si Brad Eli Soriano.
Ganito yan. Yung nasa one twenty-six, nakasulat doon yung panukala at yung katuparan. Yung plano at saka yung katuparan. Sabi kasi ng Diyos, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, sa ibon sa himpapawid, et cetera.
Sa twenty-seven, at nilalang ng Diyos ang tao sa kanyang larawan ayon sa kanyang wangis. Ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang, nilalang niya sila na lalaki at babae. Tapos, sa, kung itutuloy mo pa yan hanggang trenta y uno, eto ngayon sa trenta y uno. At nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha, narito, napakabuti, at nagkahapon at nagkaumaga ng ika-anim na araw. Sa dos uno, at nayari ang langit at ang lupa at ang lahat ng natatanaw sa mga yaon. Sa dos, ng ikapitong araw, nayari ng Diyos ang kanyang ginawa at nagpahinga sa ikapitong araw sa madlang gawa na kanyang ginawa. So sa dos dos, tapos na ang paglalang. Lahat nalalang na. Pati si Eva nalalang na. Ngayon, pagdating sa siyete, inuulit ni Moises yung pagsasalaysay sa paglalang. Na inuulit niya kung paano nilalang si Adan. Sinabi niya, kumuha ang Diyos ng alabok ng lupa, hiningahan ng butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao naging kaluluwang buhay. Si Adan pa rin yan, hindi nagbabago. Ipinaliliwanag lang ng detalye. Parang ganito, ano? Halimbawa, nagpaksiw ako. Sabi mo, nagpaksiw ako. O de, nagpaksiw ka. Tapos na yung pagpaksiw, eh. Nakain na nga eh. Pero nung halimbawa, gusto mong i-detalye, ah, ako nagpaksiw, pumunta ako sa palengke, bumili ko ng baboy, ng pata, tapos eh aking ipinirito, pagkatapos ko ipirito, pinaksiw na pata ko, ganito ginawa ko, kumuha ako ng atay, kumuha ako ng suka, kumuha ako ng bawang, kumuha ako ng paminta, laurel, tapos, ayon, iginisa ko, may sibuyas, may bawang, ayon, pinaksiw ko. Ayon, inisa-isa mo ngayon. Pero nasabi mo nang nagpaksiw ka, pero hindi mo inisa-isa, inulit mo lang para maintindihan ng mga tao. Anong ah, ibig kong sabihin? Doon sa one twenty-six, si Adan at si Eva yung tinukoy doon. Ngayon sa two seven, si Adan pa rin yun. Huwag mong iisipin, kapatid, na dalawang beses gumawa ang Diyos ng tao. Si Adan lang yon, wala nang iba. Pakinggan mo sa unang Korinto fifteen forty-five.
Gayon din naman nasusulat, ang unang taong si Adam ay naging kaluluwang buhay.
Ayon, ang unang taong si Adam, naging kaluluwang buhay. Di ba yun ang nasa two seven? Nilalang ng Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ng kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang buhay. Sino yung kaluluwang buhay na yon? Ang unang taong si Adan ay naging kaluluwang buhay. So ang unang tao, wala nang nauna pa sa kanya, si Adan yon. Yun ang ta- sagot ng Biblia.
Ito na po ang pangwakas na kasagutan.
na kung ilang taon ng kaarawan ng buhay ni Ezekias ang ibinigay ng Diyos. Idinadalangin ko sa iyo, O Panginoon, na iyong alalahanin kung paanong ako'y lumakad sa harap mo sa katotohanan at may dalisay na puso at gumawa ng mabuti sa iyong paningin. At si Ezekias ay umiyak na mainam. At aking idadagdag sa iyong mga kaarawan ay labing limang taon. Aking ililigtas ka at ang bayang ito sa kamay ng hari sa Assyria. At aking ipagsasanggalang ang bayang ito dahil sa akin at dahil sa aking lingkod na si David. Binigyan pa po siya ng labing limang taong buhay. Yan po ang ating sagot sa Bible Trivia. Paalam!